Isa ka bang OFW na gusto mong kumuha ng property pero hindi mo alam kung ano ang mga requirements na kailangan mong i-provide? So unang-una po sa job contract, kailangan po is naka-English translation po yung job contract. So ipo-photocopy po natin siya, all pages po. And dapat meron po siyang stamp from POEA. Then the second one is yung passport po natin. So dapat yung passport po natin is may signature, no, dun sa harap ng passport. And then aside po sa passport, kailangan meron po tayong government ID. And then working permit o resident visa. And then meron din po dapat tayong proof of billing. What if wala po kayong proof of billing dito sa Pilipinas? Pwede po kayong kumuha or magpakuha ng barangay certificate. Kayo naka-state po dun sa barangay certificate na dun po kayo nakatira sa address na yon, or sa mother nyo kayo nakatira, sa sister, or kung sa ano, pwede po kayo humingi sa kanila ng letter, magpagawa ng letter with attachment po yun ng kanilang ID. And then kailangan din po natin na birth certificate kung kayo po ay single, and then marriage contract po if kayo po ay married. If sa bank po tayo mag-a-apply ng housing loan, so kailangan nyo po na proof of remittances, so kung saan po kayo nagpapadala. Isa sa mga requirements natin as an OFW kung mag-a-apply tayo ng housing loan is a TIN ID. And then loyalty card ng Pag-IBIG or summary ng contribution natin kay Pag-IBIG o tinatawag na ISAB. Kukunin po natin yon. Pwede po siya through online if sa Pag-IBIG po natin i-apply yung housing loan natin. Two valid ID ng spouse if ever po na married po yung mag-a-apply ng housing loan. And then, kailangan din po natin ng SPA, na Special Power of Attorney, kung sino po yung representative nyo. Then, ipapadala nyo po siya dito sa Pilipinas. So, kailangan po kasi nun is original. Kailangan din po natin ng contact ng email po ng inyong employer. So, kasi ginagamit po yun kung kontakin po sila ng financing, kung totoo po talagang doon kayo nag-work. So, for CI purposes, no? Para just in case na tumawag si bank or si Pag-IBIG to verify po lahat ng ipinasa nating requirements. Yung mga nabanggit ko pong mga requirements is applicable po siya for bank and Pag-IBIG financing. So, if ever po na may mga question po kayo, comment down below lang po. No? By the way, this is Annalyn Violenta, your property specialist.